Hello guys, good morning. Merry Christmas sa inyo lahat. Uh, paalis kami ng bahay, punta ako ng San Mateo, yung ginawa kong swimming pool kasi walang tao doon. Baka mawala yung mga gamit. Kaya nga pilitan iwanan ang bahay namin kahit Pasko. Morning guys, Merry Christmas sa inyo lahat. Uh, aalis kami ng bahay ngayon ng buong pamilya namin. Pupunta ako doon, uh, pupunta kami ng project ko sa San Mateo. Kaya walang tao doon. Kailangan ng may magbantay kasi yung mga gamit marami baka mawala. Merry Christmas sa inyong lahat.
Merry Christmas din sa inyong lahat guys. Good morning. Alis muna kami guys. Sama kami kay Ajoy sa trabaho niya. Nandito na kami guys sa Masinag po, sa overpass. Nagpahinga muna kami guys. Grabe ang lakas ng ulan.
Madali na, madali.
Ha?
Tara na, baba na po tayo.
Saglit lang.
Mahirap na po kasi.
Maya maya. Grabe ang lakas ng ulan guys. Ingat po tayong lahat. Good morning guys! Merry Christmas po sa ating lahat. Andito kami sa overpass ng Masinag. Ayan si Yasi guys, na basa na sa ulan. Magpahinga muna kami dito guys kay malakas ang ulan.
Ano ma?
Nandito kami guys sa
Ayan yung elevator, oh.
overpass. Ayan po, maulan.
Layo-layo ng lalakarin.
Gala-gala muna kami guys kahit maulan. Merry Christmas po sa inyong lahat. Bye-bye. Nandito na kami sa baba guys na overpass. Punta kami ng San Mateo sa trabaho ni Ajoy. Maligo daw siya si sa pool kahit maulan. Pakuha daw siya guys kay ano, Jollibee. Tabi daw sila. Grabing lakas na talaga ang ulan dito. Walang tigil.
San Mateo na kami guys. Ulan pa rin dito. Walang tigil yung ulan.
Papa, pwede bata pumasok.
Ganda ng mga bulaklak guys, oh.
Kaya mo, pwede bata pumasok.
Siguro yung babae sa bayan. Babae din, hindi yung
Yung iba lang.
yung yung, mat, yung matanda.
Ang ganda dito, oh.
Ha?
Ikaw ba, hindi ka mamasko? <laughs>
Ana, taga pinagnan, ang dami na ng Pasko. Ana, di mo Pasko.
Busibog ba ko di na?
Pamilyar sa akin ng lugar na to ah. Hindi ko pamilyar yung lugar na to.
Ano?
Hindi ko pamilyar yung lugar.
Yeah.
Ngayon ko lang nakapunta eh. Paano maging familiar sa'yo?
Oh, area.
<laughs> Ulan guys. Ang labo yung video natin kaya basa yung camera.
Ano nangyari?
Guys, ito yung pool nila na hindi pa natapos yung tiles. Ito yung gawa ni Ajoy. Inihaw isda guys. Kain tayo.
Samahan mo ako mamaya.
Tingnan kami guys. Ito trabaho ni Ajoy. Yan yung swimming pool nila. Kain na tayo guys.
Dami kasi.
Alin? Ayun si Ase. Oh, hindi nagpatalos. Ligo. Ito talaga pinunta niya dito. Umulan man bumagyo. Tuloy talaga siya. <laughs> Umulan daw bumagyo. Hoy, Clara. <laughs> Sana all na lang beng no? Marunong lumangoy.
Ito na ilalim.
Ha? Ay!
Yung kamay ko. Ma!
Mm.
Huwag kang magpagpagyo, ha?
Pauwi na kami guys. Pauwi na kami ng La Salle.
Yung bata, pinapakyuan ako. Linis na ako.
Dito kami guys. Dito kami sa may ano, Masinag. Sakay naman kami uwi ng La Salle. Abang kami ng jeep.
Ma, bakit wala silang pasok si Papa pag ulan?
Mm. Wala. Pasko ngayon, walang pasok.
Pasok kami bukas, ma, wala.
Wala pa.
Sunod araw pa?
Oh, hindi. Sunod pa ano.
Sunod linggo?
Hmm. Guys, nauna sila Ajoy, oh. Saka si Hana.